Isang ebidensya na naman ang ating natagpuan dito sa may lumang bus. Sa tag-init ay patok talaga ang mga pabalat na ito.
Dito'y di ko maiwasan na makakita ng mga balat na kababalaghan. At sa aking pagmamatsyag, ano kaya ang nangyari sa bus na ito? Mga gulong na luma sa basurahan, lagayan ng bagahe na bukaskas, tatak ng pagmamahalan, mga salamin ay basag na, at kung ano-ano pa. Ano man ang nangyari sa bus na ito ay talaga namang karumal-dumal. Ito nga'y malalaman na natin at ating papasukin.
Mula naman sa harapang iyon at sa ating pag-ikot, nakakita naman tayo ng mga kaibang bagay na ito ay parte ng bus. Pasukin naman natin ang lumang bus na ito kung anong matatagpo natin sa loob.
Agad ko namang hinawakan ang manobela. Isang bus na karaniwang sinasakyan, ngayon na ay pinag-iwanan.
Yan. At ngayon, nandito naman ako sa may driver's seat para subukan na tingnan kung may mga bagay bang mapapakinabangan. At dahil may kalumaan na talaga at nakatambak na, Mang
Itinambak na lamang at hindi na pinapakinabangan. Ano man ang sinapit ng bus na ito, talaga namang karumal-dumal.
to hindi natin alam ang katotohanan sa likod ng pagkakatambak ng bus na ito dito. Pero kahit ganun pa man ay ating pa rin iniikot, iniimbestigahan kung makakita tayo ng mga ebidensya. At sa aking ang pag-iikot, meron na naman tayo nakitang ebidensya dito lang sa may gilid.
Sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla kong nakita sa loob ang isang kahon.
Na dito'y di
Hindi ko maiwasan na makakita ng mga balat na kababalaghan.
Ang mga tao talaga'y walang pinipiling lugar. Kahit saan lang, basta merong mapagpwestuhan ang mga pabalat na ito.
Maaring dito nilalagay ang mga bagahe kapag ka sila ay bumabiyahe.
Ngayon ay tunguhin naman natin mula unahan hanggang dulo.
Nakakatakot talaga ang pumasok dito sa loob. Mapapansin mong magulo, maraming bakal, at pwede kang matusok.
At sa aking pang pananaliksik dito sa loob, may mga ilang bagay lang akong napansin at nakita. Mga salamin na basag, mga balat na nakakalat, mga basura at kung ano-ano pa. At dahil tunay tayong investigador, isang bagay lang ang nakapukaw sa aking atensyon. Kung saan ito lagi yung ating hinahanap.
Sa kabilang banda ay pwede ka rin makakita ng mga ahas na pwede mong matapakan dahil napakasukal ng loob.
Ta. Bihirang pagkakataon talaga makakita ng mga ganitong ebidensya. Marahil ang pumupunta talaga dito ay hindi masyadong napapansin, hindi masyadong popular.
Nakita ko naman ang mga sibuyas na ito na ito ay nakakalat sa labas ng bus.
Nakita ko muna ang ilang mga bagay tulad ng mga sibuyas na ito, wari ko may mga bulo kaya ito hindi agad nabenta ng ating mga magsasaka.
two hundred, eight hundred, one thousand two hundred. Meron na naman tayong nadiskubre na isang laro. Ito ang seven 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 P N L. Laki na rin yung balanse ko sa aking paglalaro at sa aking mga panalo. Eh nasa comment section lamang ang link. Dito ay napakaraming laro tulad ng Mine, Crash, Super Ace, at ito rin yung paborito mo ha, Color Game. Sa mga taong gusto maglibang, e-download nyo na. At syempre paalala, eh bawal ito sa mga bata. Kaya naman subukan nating palaguin ang pera na meron tayo dito sa loob ng wallet natin. Let's go! At pinili ko nga laruin ang Mines na kung saan meron tayong balanse na twenty-five thousand four hundred seven point four six at iiwasan lang naman natin yung mga bomba na sumabog at pindutin natin. At ngayon kapag ka meron ng uh, panalo, eh cash out lang natin at lalabas na four hundred. At subukan ulit natin tumaya. Yan lang naman ang ating dapat iwasan, yung mga bomba. Kaya pagka-bet natin, yes, panalo ulit tayo, eight hundred. Subukan ulit natin manalo. At tumaya ako ng six hundred at panalo tayo ng one thousand two hundred. Ganyan kabilis manalo dito sa seven seven P N Pagkatapos mo ngang ma-download ang game na to, ang seven seven P N L, nasa comment section ang link, eh mamimigay tayo ng limang makapag-download agad ng games na ito. seven seven P N L at siguraduhin manalo sa paglalaro ng mga games na paborito mo.